Hello guys, hello guys! Hindi na ako natapos mag-video sa pag ano ng aking mga na-pick up. Ayan, ang aking mga na-pick up. Okay? Yeah, mayroon akong sausage. Okay, wait. Kasi wala nang space ang aking cellphone. Kailangan ako'y magbubura na lahat ng mga, magdi-delete na ako lahat. May ground beef, sausage, ground beef again, and chicken. Ayan, chicken. Chicken. Meron akong ground beef ulit. Meron akong ravioli. Meron akong turkey, ground turkey. Okay, ground turkey. And meron akong chicken nugget. Ito yung na-pick up ko kanina. Meron akong, what is this? From Publix to, ah. Skinless chicken breast. Ayan. Skinless chicken breast. Meron akong chicken, natural, all natural chicken sausage, dalawa. Meron akong ground lamb. May ground lamb pa. At meron ako nito. Ready to microwave. And this one, meron din. Okay. Wala na akong space mag-video, record video. Kaya ako'y nag-live na lang. Okay. Meron ako nito. Ayan. At meron ako nito. Ayan, pamigay ko lang yan. Meron ako lollipop. Halloween lollipop. Halloween lollipop. And meron akong tinapay. Ayan, tinapay. Okay. At more tinapay. Kinainan ko na to. And meron akong ano to? Fresh ground turkey. Ah, dalawa na yung turkey ko. Gusto ko yung turkey. Giniling na turkey. Meron akong banana. Banana. Okay, banana. And meron, oh, meron akong dragon fruit. Dalawang dragon fruit. Yay. Dalawang dragon fruit. Ayan. Oh, meron akong yogurt. Oh, backpack yogurt. Meron akong yogurt. No artificial flavor. Okay, strawberry. Okay, that's good. It's strawberry. Strawberry. I'm done. Ito naman, itong isa pa.
Okay. Dami na naman nito. Meron akong lakad. Oh. Takis hot nuts. Oh, nuts. I like these nuts. Okay. Oh, tinaps na naman. Uh-oh. Mini, mini mantique cake. What is that? Mini muffins. It's mini muffins. Mini muffins. Mini poppins. Ah, ano ba tawag dito? Mini pound cakes. Mini pound cakes. Ay, ang sarap kainin. Kaso matamis. Oh. 6 frosted mini donuts. 6 frosted mini donuts. And I have a golden voice. <laughs> Because I have a runny nose and cough. Okay, sub-macarons. What is this? Strawberry cream, new, that one. Okay, for the kids. Oh, gusto ko tong hot nuts. Hot nuts. Let's see. I open it. I want to open it. Uh-oh. Mmm. Yum. Mmm. So anghang. It's so spicy. Woo! Ah! Meron ako nito. Meron again. Dalawa na to. Okay. More. Nako, daming tinapay. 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 Ha, nagyupi na. Nagyupi na siya. Dito masarap to eh. Pero bibigay ko lang yan. Dalawang ganto. Bagel. Bagel, bagel. Walang bang ano nito? Bagel. Bagel.
Tatlong ganito to. Ngayon. Ay, nayupi na. Ang pang hotdog na pang sausage na tinapay. Bagel. Ito para sa sausage. Oo, nayupi siya. Ay, naku, ang dami pala nito. Paano na to, ah? Hello. Ito lahat ang aking pick up. Ako, marami pa pala ito. Dito ko ilagay. Hey, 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 hey! Walang away! Laplap! Walang pam! Huwag mag-away! Huwag mag-away! Uy, meron pa pala dito na namang ano, wawa na burger. Meron akong milk, soy milk. 8 grams protein per serving. Sugar. Added sugar. Ooh. Soy milk. 1. Dalawang soy milk. January pa, oh, 2026. Dalawang soy milk. Meron na naman ito. Meron pa isa. At meron na naman ito. Okay. Ito na naman tayo. Meron pa rin na naman ulit nito.
<laughs> Ayaw ko mabuksan eh. Ayan guys, ang dami. Meron na ng ano, ang laki oh. Cookies. Okay, cookies. Cookies, cookies. Ito na naman yung libreng ano. Binigay na naman, nagbigay na naman ng Wawa Burger. Wawa Burger. Ito yung laman niya. Okay, yan ang laman niya. Ito ay bacon. Double bacon crescent. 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 Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 7. 7, 7. 7, 7. Uy. Marami pa. Ano pa dito? Ito. Gusto ko egg. Eh, egg man to at saka ham. <coughs> Ano kaya tong green? Bacon, egg. Ay, ako yung bacon egg. Ito. Bacon egg. Crescent. Gusto ko egg. Bagel. Bagel and bacon. Bacon. I don't want the bacon.
Ham. Bagel sausage. Ang pula. Ah, bacon again. Ayoko yung bacon. Bagel. Eh, ito na lang. Ito na lang sa akin. Ay, madami yan. Meron pa. Tinapay. Tinapay ulit. Tinapay pa. Tinapay keto. Akin yung keto. Ito, ano naman to? Ah, init. Oh, meron ano. Ano ba to? Diaper. Eh. Tampons. <laughs> Ate, tampons. Meron tampons. Oh, man. Sarap to. Pero hindi ako kumakain yan. Ano kaya to? Maliit na to. Oh. Ayan, oh. Dami. Okay. Yan lang yan. Uy, dami. Ako, merong ano, merong frozen strawberry. Okay, makakain tayo niyan. Frozen strawberry. What is this?
Uy, ano kaya to? What is this? Ah, signature peaches. Peaches. Pwede yan. Kainin natin. Cape Cod Kettle Cooked Potato Chips. Potato chips! I have this Hydrate Electrolyte Water. Hydrate Electrolyte Water. Meron. Waterloo. Sparkling water. Strawberry. Ano kaya lasa dito? Oh, sus, may tinapay pa ulit. Uy, kadami-dami. Praise God. Oh, gusto ko tong garbanzos. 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 Yan, gusto ko yan. Meron pa ulit. Yeah, okay. Okay. Oh, meron pang isa. Ano kaya to? Forever Blackberry. Ah, water din pala. A peanut. It's my favorite peanut. Peanut butter. Oatmeal. Oatmeal, oatmeal. Okay. Ano kaya to? Check. Garbanzos, beans, peanut, frozen peaches, frozen strawberries, milk, mass, then your cereal, soda cans, other dessert. Oh. Nakasulat pa. Oy, meron pa. Oh my God. Ayan pa. Ito pa. Donuts. Look. Okay? And ito pa. Little Bites. Little Bites. At ito pa. <laughs> Oh my God. Burritos. Strawberry. Burritos.
Dalawang ganto. Ay, iba. Iba siya. Ay, iba siya. Oh. Okay? Okay. <clears throat> Okay, ayan na yan. Ang aking lahat na pick up. Ayan, kadami. Ang i-contribute ko na naman yan. Ayan. Ayan, hanggang dito. Yan, yan. Ayan na siya, kadami, oh. Madami nang binigay sa akin. Pero konti lang ang pinick up kong tinapay. Pero madami na rin, oh. Grabe. Grabe. Thank you, God. Ipamigay ko na rin yan. Siguro mamaya, ngayon may lakad pa ako. Okay? Bye-bye!